This video guys, magluluto po tayo ng pansit canton. Una, sa una guys, tayo ng an, kaldero at saka tubig. Pakuluan ng ma mayos. Ah. Tingnan nyo ang aking lutuan. Ang dumi na. So, lapit na mabukal. Mabukal, mabukal ba? Guys, shout out dito sa tuwang mga followers o subscriber sa YouTube channel. So, shout out kay Art Steve o Kevin de la Peña, John Apple, Apple, ah, Apple ba Apple? So ayan guys. So ayan guys, malapit na tayo. Buwas tagkon para kape. Man sa kape mga idol, luto tani. Mga pasudan og pamahawa ngani. So, yung kape. Kape to. Muna mo ang laba, labahan dito mga idol. Oh, nani agi. Hmm, labahan. Sa magtaman. Kaya taning ikabo. Ha? Ayos pang kape. Ayos pang kape mga idol. So ayan mga idol. Mga idol, ilunod na nato. So kani ato na i-prepare. Ato sa takloban in five minutes. Yan. Oh. May ulam tayo at may pakapi pa. So lagay natin sa loob ng bahay. Ito, ulam. Hello.
Malapit na. Guys, okay na. So, ito na siyang haunon. Haunon na to ni guys. Ibutang na to diri. Ya. Ya. Atong yaban og tubig. Ya. Guys, okay na. Nalagyan ng to lamas. Yan ang lamas. Lagyan ng suka. Patis pala. Yan. Ayos. Yan. Ulam for tonight. Ayos ang ulam. Okay, thank you for watching.